ng gobyerno ang ating gagawin. So, una sa lahat, multisectoral, pero ang sentro at puso nito ay ang mahigit twenty million na katutubo na hanggang ngayon walang tunay na representasyon sa gobyerno at lalo na sa Kongreso. Ginagamit sila para sa pagmina ng mga ginto, tanso at mahalagang mineral, tagapagtaguyod ng bundok, ilog at kagubatan at mga kalikasan at patrimonya. Pero sila ang pinakamahihirap, milyon-milyon. Kaya kami nagsama-sama. At ginamit po namin yan nung ako'y nasa N P A. Ang kanilang kahirapan, niloloko namin sila. Ginagamit namin ang galit sila sa lipunan at pamahalaan upang i-recruit instead na maging bahagi sa paglalakbay ng pagbabago at magtiwala na kayang mabuo ang mabuting pamamahala, ay ginamit namin sila. Ang mga anak nila at ang kanilang lugar, pinugara namin. Mabuti dumating ang isang presidente ng pangalan niya, Rodrigo Duterte. At binago niya ang konsepto ng pamahalaan na ginagamit lamang ang mga katutubo sa minahan, sa mga kagubatan, sa troso, sa mga minerales, pero wala silang pakinabang sa lipunan at mamamayan sapagkat hindi sila naaabot ng totoong kalinga ng gobyerno. Bagamat ninety percent ng kanilang armadong teroristang grupo ng N P A wala na, ang kanilang mga operatiba at mga recruiter, financier, at ang kanilang mga tagapagtakip at tagapagtaguyod upang humaba ang buhay ng komunistang terorista ay nagtakbo pa ng onse na senador at mayroon pang mga party list na naiwan. At ito po ang pinapabayaan ngayon ng gobyerno, hindi na sila pinapansin, pinupunduhan pa at ginagamit para sa mga maruruming laro ng politika upang wasakin ang totoong mga lider ng bayan, kagaya ng mga Duterte na namuno ng tama sa ating bayan. Hindi kami para sa Duterte, para kami sa tamang pamumuno sa pamahalaan. Kaya kami tumitindig sa brand of leadership na ipinakita ni Pangulong Duterte at ngayon ipinagpapatuloy ni Sara Duterte. Kung nagkataon man na mag-ama ang dalawa, subalit sila ang representasyon ng tamang pamamahala para sa kapayapaan, kaunlaran, pag-iral ng batas at paglinis ng pamahalaan. Anong problema kung sila ang maging representasyon nito? Kasi naipakita nila sa history at, at record nila. So kami po ay titindig doon sa totoong lumaban sa C P P, N P A, N D F. Ang ibig sabihin ba, may naiwan pang galamay ng terorista sa loob ng ating Kongreso? Yes, tatlo pa. Ngayon, at sila ay kumakamal ng limpak-limpak na milyones mula sa pondo ni Martin Romualdez at ng kanilang grupo upang makatake sa mga political enemies nila. Yun po hindi pwede kasi ang recruitment nila napabayaan muli at manunumbalik sila. So kami lang po ang party list na may ganong ginawa at gagawin.
Number three, kami po ang mananawagan na dapat ang Kongreso, pag pumasok man kami at palarin, ay hindi dapat pugad ng mga buayang politiko na parang pagmamayari nila ang pondo ng gobyerno. Ang
Grabe naman si Ka Eric, no? Yung Kongreso ay pugad ng mga buayang politiko. Ang sakit naman. Ang sakit, ang sakit naman, no?
unang panawagan namin, ang Kongreso dapat ay example ng transparency sa gobyerno. Ang lahat ng pondo at lahat ng mga ginagasto at lahat ng mga proyekto, including flood control project, ay dapat may report ng C O A at ng Kongreso sa taong bayan. Walang mali sa gagawin dapat yan.
So, ayan, oh, tingnan nyo po, oh. Hindi pa po nanalo si Ka Eric ay binabanatan dito si Tambaloslos. At sa harap po yan ng Comelec, mga kababayan po natin. May napansin po ba kayo sa interview ni Ka Eric? May napansin po ba kayo sa interview na yan ng Epanaw? Wala pong mainstream media except S M N I. No? Tingnan niyo po yung interview na yan. Hindi po sila in-interview ng mainstream media. Walang G M A, walang A B S C B N, no? Wala ring uh, News five or other mainstream media. Talagang vlogger lang po yung nandyan, S M N I lang po. Kasi po, galit po sila kay Ka Eric, galit po sila sa S M N I, galit po sila sa K O J C, galit po sila sa mga supporter ng mga Duterte.